Hanap mo ba ang Pares Overload na malaputok-batok? Dito nga guys, halagang two hundred fifty pesos nyo ay meron na kayong Tapa Pares Overload na meron ng isang kasamang bone marrow, may kasama pang chicharong bulaklak, may kasama pang lechong kawali, may kasama pang tapa na naka-unlimited rice na, unlimited refill na sabaw, unlimited taba pa. At syempre dito nga lang yan sa sikat na parisan ng mga taga-Batang Maricaban na Amang Solid Tapares na located lang sa Andrews Avenue, Maricaban, Pasay City. At nag-open sila dito twenty-four hours at araw-araw pwede nyo silang dayuhin.
Ay ma'am, magandang gabi. Bago pa lang ang customer eh. Anong marirecommend mo sa akin, ma'am?
Meron po kami ditong pares with rice po, sixty pesos.
Anong kakaiba sa pares niyo, madam?
Masarap ang aming pares.
Sige ma'am, pa-order nga ma'am.
Isa po.
Ah, isa mo. Pwede palagyan ng taba.
Ay.
Tayo mag-food trip. Shoutout muna natin itong sponsor natin, itong Streetmatic. Yung mahilig kayo sa mga local brands, dayo nyo na to sa may Ugbo, Baclaran lang. Limited edition lang to, so February release to. So next month, iba na yung dire-release nilang design. Ating naman dito tayo sa Andrews Avenue, Maricaban, Pasay City. At dinayin na natin finally yung Tapares dito ni Amang, guys. Dito meron silang sinaserve. Ito guys, Tapa Overload, two hundred twenty. Abay, unlimited rice na. Abay, yung overload nila dito is overload the overload yan guys. Merong, ayun guys, meron chicharong bulaklak, yan. May taba rin, unlimited din. Abay ito, may tapa pa to guys, yan. Hanapin natin yung tapa. Ayan, may tapa. Ayan guys, meron pang bone marrow. To, subukan na natin to guys ha.
two, three, go.
Ayan guys, tikman na natin yung bone marrow. Laki. Subukan na natin ha. Mm. Tikman na natin to. Ayan, may lechong kawali pa. Subukan na natin ha. Mm. Grabe guys, panalong panalo yung overload nila dito. Overload na overload, yan. Pamputok-batok talaga. Ngayon, may taba pa to guys. Yan. Abay, chicharon bulaklak. Subukan natin chicharon bulaklak. Uh. Putok-batok malala talaga. Mm. Panalo-panalo guys. So, solid na solid yung overload nila dito. Putok-batok. Naghanap kayo ng gandong solid na putok-batok overload. Dahil nyo na itong Amang Tapares guys. Dito lang sila sa Andrews Avenue, Maricaban, Pasay City. Open sila twenty-four seven at para di na kayo maligaw, spin search nyo lang sa mga maps, apps na Amang Tapares, Maricaban, Pasay City. So yun lang, paalam. Salamat.